Lunes ng umaga. Tinanghali ka ng gising. Pero okay lang, hindi mo naman kasi kailangan gumising na maaga para pumasok sa trabaho. Sa halip na magdumaling bumangon, nanood ka na lang ng paborito mong anime. Hindi mo na kailangang makipagsapalaran sa traffic o mag-alala na baka mapagalitan ka ng iyong boss. Bakit? Kasi wala ka ng trabaho. Isa ka ng tambay. Pero hindi ka tulad ng ibang tambay. Kasi hindi mo na inaalala ang kakainin mo. Hindi mo na pinoproblema kung saan mo kukunin ang ipapambayad ng bills mo. Bakit? Kasi meron kang passive income. Ano nga ba itong passive income?
Passive income is money earned with minimal active involvement or effort after the initial work is done.
O sa madaling salita, ito ay ang pera na kinikita mo nang wala ka na halos ginagawa. Kikita ka na habang naglilibang, nakikipaglaro sa iyong anak, o kahit natutulog ka lang. Posible nga ba talaga ito? Yes! At yan ang buhay na meron ako ngayon. Pero don't get me wrong, hindi ako mayaman. Sa totoo lang, wala pa ako sa point na mabibili ko ang gusto kong bilhin. Ni wala nga akong kotse eh. In fact, may mga panahon pa na nagbe-below minimum ang savings ko sa bangko. Pero sa ngayon, masasabi kong sapat ng passive income ko para maibigay ko ang pangangailangan ng pamilya ko, makakain kami ng three times a day, mabayaran ang mga monthly bills at mahulugan ang binili naming maliit na bahay. Halos lahat ng pumapasok na pera sa akin ngayon ay passive income, except from two things. One, yung kinikita ko sa pagko-content kasi hindi naman ito passive income. And two, yung kinikita ko sa dalawa kong client na tinuring ko ng kaibigan. Kaya pinagbibigyan ko pa rin sila paminsan-minsan pag nakikisuyo sila sa akin ng project. Pero sobrang bihira na lang yan at sa bahay ko lang ginagawa. Kaya naibigay ko pa rin ang buong oras ko na kasama ang pamilya ko. Pero kung inaakala nyong madali lang ma-achieve ito o simple lang ang pinagdaanan ko para marating ito, then kailangan nyo mapanood ang video na ito. Kasi sa video na ito, hindi lang puro positivity ang ipapakita ko. Ipapakita ko rin sa inyo ang harsh reality. What's up peeps? This is Gharawi, ang bukod tanging Pilipino na may ganyang pangalan. Bago ang lahat, disclaimer lang muna, hindi ako financial expert. At ang mga ibabahagi ko ay based lamang sa aking personal experience and knowledge. Also, tandaan nyo yung sinabi ko dati na what works for me may not work for you. Magkakaiba tayo ng situation. Pag nag-search ka for example sa YouTube ng passive income, usually ganito ang makikita mong video. Pakikitaan ka nila ng specific amount na kikitain mo daw araw-araw o buwan-buwan. Ipapakita nila sa'yo na para bang sobrang dali lang ito para lang subaybayan nyo ang lahat ng videos nila, o di kaya naman bebentahan ka lang pala nila ng online course, ebooks, or kukumbinsihin ka lang pala nilang sumali sa kanilang M L M or networking.
Pero hindi tayo tutulad sa mga yan. Ipapakita ko sa inyo ang pros at ang mapait na katotohanan dito. Ang totoo, marami akong sinacrifice sa buhay ko para lang magkaroon ng maliit na passive income. Kung matagal na kayo nakafollow sa page kong ito, marahil may idea na kayo sa mga tinutukoy kong mga sinakripisyo ko sa buhay ko. Hayaan nyo, ikukwento ko ulit ang mga yan sa pagre-revive ko ng ating roadmap series. Pero just to give you an idea, ito ang figure na tinarget kong mabuo as soon as possible bago ako tuluyang mag-decide na bumitaw na ng paunti-unti sa mga regular clients ko. Para sa mga hindi pa nakakaalam, I'm a freelance motion graphic artist. Medyo maganda naman ang kita ko sa work kong yan, pero gayon pa man, nahirapan pa rin akong mabuo ito. At ito ang masaklap na katotohanan. Kung nagsimula ka sa wala, it may take you several years o sobrang liit lang ng chance na mabuo mo yan. At kung lumaki ka naman sa mayamang pamilya, baka nga konting lambing mo lang kay daddy eh, bigyan ka na ng ganyang amount. Pero teka lang ah, bago kayo tuluyang madisappoint sa reality na yan, gusto kong malaman nyo na kahit magsimula kayo from zero o baon kayo sa utang, eh posible nyo pa rin mabuo yan. Sure, mahirap. Almost impossible. Pero hindi ko sinasabing imposible. Marami nga lang talaga kayong isasakripisyo sa buhay nyo. Akala ko din dati imposible kong mabuo yan. Kasi hirap na hirap talaga akong makaipon. Pero nabago ang pananaw kong yan noong nagsimula na akong makadinig ng mga tinatawag na rags to riches stories. Mga storya ng mga taong naging milyonaryo o bilyonaryo mula sa kalunos-lunos na situation. May dating basurero, may janitor, may baon sa utang, may single mom, ni hindi ko ma-imagine noon kung paano nila nagagawa yun. Eh nagsimula sila ng walang-wala talaga. Pero alam nyo ba ang pinagkapare-pareho ng mga tao na yan? Una, they optimize their time. Wala silang sinasayang na oras. Pangalawa, they are financially savvy. Wala silang ginagastos na hindi importante. And lastly, they stay persistent. Hindi sila sumusuko sa laban ng buhay kahit para bang lahat na ng kamalasan ay sinalo na nila. Sa loob-loob ko eh, kung nga sila from zero kinaya nila. Ako pa kaya na somehow eh may maayos na freelance work. In short, na-convince ko ang sarili ko na kung kinaya nila, dapat mas kaya ko rin. So ang una kong ginawa, tinanggal ko muna sa buhay ko for straight two years lahat ng kumakain ng oras ko. Tinanggal ko ang paglalaro ng games, panunood ng T V, even ang paggamit ng social media inoorasan ko. Nag-install pa nga ako noon ng timer para monitored ko na hanggang ten minutes lang ako pwedeng mag-Facebook sa isang araw. Even ang love life ko nga eh, inisang tabi ko muna noong mga panahon na yan. Agad, napansin ko na parang nadoble ang oras ko sa buong araw. Dati, hindi ko mapagkasya ang mga need kong gawin. Pero this time, kinaya ko ng pagsabayin ang pagtanggap ng project at pagnenegosyo. Nag-start ako ng shirt business sa Lazada at Shopee. At the same time, tinanggal ko din sa buhay ko lahat ng unnecessary na gastusin. Tinipid ko lahat ng pwede kong tipirin sa sarili ko. Na-inspire kasi ako sa mga tao na napagkakasya nila ang less than ten thousand pesos monthly. Kinonvince ko rin ang sarili ko na kung kaya nila mapagkasya ang amount na yan, dapat kayanin ko rin. Ibinuhos ko ang buong oras ko sa pagtanggap ng project, pagpapatakbo ng shirt business, at the same time, nagda-dollar cost average ako sa Bitcoin at Ethereum. I'll tell you more about this sa mga susunod na videos.
Ang bilis ng progress. Sa Lazada pa lang, eto na ang kinita ko in just one year. Ang saya, no? Actually, hindi. Sabi ko sa inyo, di ba, ipapakita ko sa inyo ang harsh reality. Ang totoo, hindi ito para sa lahat. Kung mahina ang loob mo o sa tingin mo hindi mo kayang i-adjust ang lifestyle mo, ngayon pa lang sinasabi ko nang huwag mo nang subukan. Noong una masaya talaga, kada progress tuwang-tuwa na ako. Pero here's the dark side ng sakripisyo ko na yan. Masyado kong binigla ang sarili ko sa pag-change ng lifestyle. Masyado ko ring dineprive ang sarili ko na ma-enjoy ang buhay ko. In just few months of doing this, nakaramdam agad ako ng umay sa buhay ko. Hindi ko na maramdamang masaya pa ako kahit nakikita kong mabilis na lumalaki ang ipon ko. Nagkaroon ako ng feeling na parang gusto ko nang mawala sa mundo. Tanging takot na lang sa Diyos ang nagpapanatili sa akin na buhay. Pero behind all this hard work, hinihintay ko na lang na one day, mag-collapse na lang ako due to overfatigue. Intentionally bumibili ako ng stocks ng t-shirt kahit nilalagnat ako, tinutuloy ko ang work ko kahit nahihilo na ako sa pagod at puyat. Pero nagkataon lang talaga na matibay din ang resistensya ko. Mapalad ako na hindi bumigay ang physical health ko, pero yung mental health ko, muntik na. Until one day, nagbunga rin ang pagod kong ito. Na-realize ko na lang na nabuo ko na ang target amount ko. Pero hindi ko na nagawang mag-celebrate o kahit mag-post man lang noong marating ko ng goal ko na yan. After reaching that amount, nag-decide na ako magpahinga na at hayaan na yung one million naman na yan ang magtrabaho para sa akin. Tinigilan ko na ang shirt business ko at paunti-unti ko na rin binitawan ang mga clients ko. Alam kong magiging challenging ang makasurvive at bumuhay ng pamilya without working gamit lamang ang one million. Pero still, I decided na tama na. Hanggang dyan na lang ang pagsusumikap ko. Contentment. Yan ang nakamit ko. Until finally, unti-unting bumalik na ulit ang sigla ko mabuhay, lalo na noong isinilang na ang baby ko. Nagkaroon ulit ako ng reason para ituloy ang buhay. Gusto kong kapulutan nyo ng aral ang journey kong ito. Ang lesson, huwag niyong biglain ang sarili nyo. I-enjoy nyo lang ang buhay. Pero wag din namang puro enjoyment lang. Kasi alalahanin nyo na tatanda din kayo at darating ang time na hindi nyo na kaya magtrabaho. So maganda kung mapaghandaan nyo ito habang may lakas pa kayo. Maganda kung by that time, eh yung pera nyo naman ang magtatrabaho para sa inyo. Basta tamang balance lang. Huwag kalimutang itreat ang sarili paminsan-minsan. Gaya ng lagi kong sinasabi, ingatan nyo ang mental health nyo, gaya ng pag-iingat nyo sa physical health nyo. As long as nananatiling healthy ang isip at katawan nyo, you'll have plenty of time sa mga life goals nyo. Hindi nyo kailangan yumaman. Mas mahalaga pa rin ang maging masaya. Lamang pa rin ang taong marunong makontento.
Again, ang mga ibinahagi ko ay based lamang sa aking personal experience. Magkakaiba tayo. Yung mahirap para sa akin, eh baka madali para sa inyo or vice versa. Huwag niyo akong tularan na I keep on comparing myself sa iba. Hindi porke kaya ng iba ng walang pahinga, eh kaya mo rin. Mali ang paniwala kong yon. Muntik akong bumigay dahil sa paniwala kong yon. So ayun, sa mga susunod na part ng video na ito, isi-share ko naman ang mga passive income sources ko. Gagawan ko ng one video per passive income. By the way, shout out kay Justin Carl P. Gutierrez sa ginawa niyang fan art para sa akin. Pasensya na nagkamali ako last time nang nilagay na name. So yan lang muna sa ngayon. Adios.